Save gallery.
Calatagan kaya tayo sa ano, Malaraw.
Calatagan.
Overnight dapat.
Overnight daw.
Yo, Mezey.
Overnight. Punta tayo ng halimbawa, araw.
Madaling araw, no?
Ano?
Kinabukasan tayo uwi.
labing-siyete. Mga labing-siyete.
Wala ako nun.
disiyete, wala. May pa, ano yun eh. O, baka umuwi ako nun eh.
Wala, walang pasok nun ah. Tumay ka ba nun?
Uwi ako.
<coughs> Kahit saan dito, so?
Oo, kahit saan. Hindi. Yan naman mga... Basta itong gusto mong matanggal yung background, ito lang tas pa rin.
Oh, ayan po ang aming bagong
So, black. Yung background lang yan. Ito, white.
so,
White yung yan, tapos yan, kung gusto mo yung mga ganyan, blurred yung background mo.
background niya. Ako, pag umano na ako eh, si Bunso ang gagawin ko ano eh, editor ko eh.
Yan, ayan, kunyari.
<laughs>
Um, background,
Editor naman namin dati si Bunso.
Oh, kaya nga, ayan
background mo, ayan.
Binabayaran naman.
magiging, ayan magiging editor ko.
Ayan, background mo yung ano
Binabayaran lang namin si
Ayan po ang aming magiging editor.
niya, ayan. Ito.
Ah.
Papalitan mo yung ano niya.
Ah,
Hello, what's up? Na sa vlog ni Boss Log.
okay.
Naghahanap po kami ng editor na worth thirty
Pakisupo.
Picture,
thousand
Ah, ah, thirty thousand lang.
ang sahod. Depende po sa magbibigay. Basta ang pinaka-range po ng sahod niya,
ayan mo,
Pakisuportahan si Benji.
thirty thousand. At paki-follow po kami.
Suportahan to. Tapos suportahan nyo rin ako sa mga chup, mga ginagawa kong video na walang kakwenta-kwenta.
mga ayan.
Oh, tapos sa Facebook page ko na Black Panther ng Pinas.
Oh, Black Panther ng Pinas.
Save, gallery.
Suportahan niyo po.
Sa, sa YouTube ko rin, BUSLOG T V Vlog.
To gallery.
Boss Log.
Pakisuporta na lang.
Yeah.
Yes, doon naman.
Tuloy-tuloy lang laban.
Oh, tuloy lang.
Saka mag-upload lang kayo ng mag-upload.
Tama.
Marireach nyo rin yan.
Yung ano, yung
Oh, geng geng.
Gang, gang. Two joints.
ah, natawa kay
<laughs>
<laughs>
ano eh. Eh,